For the past five days, did you check on me? Did you look for me? I walked in the room, eyes are red, and I don't smoke banga. Did you check on me? Did you check on me? Did you notice me?
So hello Philippines and hello world. So welcome back to my YouTube channel again. So today it's May nineteenth and bukas ng ating fiesta. So preparasyon na ngayon and let's go. Magbili-bili na tayo ng mga rekado para bukas. Para konti na lang ang gagawin tomorrow. Kasi nga wala tayong kasama. <laughs> Okay, so always remember, life is beautiful. Keep on watching, mga amazing people.
Meanwhile, meanwhile. Meanwhile, meanwhile.
So, nandito na kami mga amazing people sa palengke. <laughs> Nandito na naman. Bili na naman kami ng aming suki. Hala.
Jay Lubong.
Tara sa sa gulayan. Bibili tayo ng gulay mga amazing people. And tilapia na rin. So, umakyat na kami dito sa palengke para makabili. So, tara na. Kasama sila tatay, si Bro. <laughs> So, nakabili na kami ng tilapia at saka mga gulay. Ang ganda ng ano, palengke mga amazing people, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Busy-busy sila naglilinis. Ganda ng palengke. Ganda ng palengke.
Meanwhile, meanwhile.
So, hello mga amazing people. So, tapos na kami na malengke. Ito, merienda na kami. Ayan, dahil napagod kami sa ano, mix sa akin, spaghetti with pansit. Ito yung kay tatay, mami, with shanghai, kay bro, pansit. Kaya, ito, juice sa kanya.
Meanwhile, meanwhile. Meanwhile, meanwhile.
Sarguelas! Mga amazing people. Ayan,
Alam mo na dyan eh.
bumili kami ng sarguelas. Isang kilo lang kasi two hundred ang isang kilo, mga amazing people. Ito lang sa highway. <laughs> Pumunta pa kami dito sa Paing. Ay, dinayo pa namin ang sarguelas. Dito sa Paing, mga amazing people. Akala namin mura dito. Buwan kasi ng sarguelas ngayon eh. Kaya siguro mahal pa. Ayan, so uwi na kami mga amazing people. Pero tignan pa namin dyan sa daanan kung meron pa kaming mabibili na sarguelas na mura. So, see you later again mga amazing people. Oh, bili sila ng sarguelas.
O, na nanti. Ayun, na na nanti.
The next day.
So, hello Philippines and hello world. So, welcome back to my YouTube channel again. So, today it's May twenty and fiesta ng aming patron na si Apo San Sebastian. Ay, nako. Kaninang umaga, so naaga, maaga kami nagising. Wala pang six. And then, inayos ko na yung higaan ko. And then, nag-pray saglit. Tapos, syempre, para mag-thank God. Tapos, and then, uh, ano ba yan? Nagwalis. Tapos, nilinisan ko na agad yung C R. And then, kung ano-ano na yung mga ginawa dito sa bahay. Nagwalis na rin dito sa likod ng, ng bahay. Ayan, meron na naman Ayan, meron na naman mga ano, mga dahon, nahuhulog na naman. <laughs> So, katatapos ko lang mag-coffee. And wala na rin sila tatay at saka si bro. Pumunta sila sa palengke para bumili ng, ay, para kunin pala yung in-order ko na pasayan. Yung malalaki, malalaking size yun. And then, tahong. Tapos, kasi magluluto ako ng buttered shrimp. Siyempre, hindi yan nawawala. Ang ating favorite. And then, yung dadagdagan nila yung chicken. Kasi ipapa-fry. I-fried chicken nila yun. So, pinadagdagan ko pa ng isang kilo. So, always remember, life is beautiful, mga amazing people. Keep on watching. And please don't forget to like and share this video. And please subscribe, mga amazing people.
Meanwhile, meanwhile.
So, ito. Ayan, naluluto na yung kanin. Itong isa luto na. Ayan. So, na nagluto na rin sila, bro. Ito nga, mayroon tayong kaldereta na kambing. Tapos yung warek-warek. And then, igado. So, ayan. So, ano na lang to, yung karne. Uh, per kilo na lang yung kinuha namin sa palengke kahapon. So, ayan. And then, meron tayong, syempre, meron tayong gulay. So, mamaya na yung, yung tilapia ipiprito at saka yung fried chicken. Tapos, ito, naglinis ako. Ayan, tinanggalan ko yung mga alikabok. So, ayan. Wala kasi yung ano, hindi dumating yung lagayan, oh. Marupok na. <laughs> Marupok na. At saka ito, papalitan ko kasi ito. So, wala, hindi siya umabot itong fiesta. Kaya, pagdating na lang ni, ni Big Boss, ayan, makikita na, makikita niya na napalitan. So, meron tayong sarguelas, ayan, pampulutan sa mga iinom. Ayan. So, ayan. And then, meron tayong papaya pa, pampulutan. And then, ito. Ayan, yung sanja. Oh, watermelon. And then, nandyan yung chicken na ipa-fried. So, nagpabili pa ako ng isa.
Ito yung mga nilinisan namin kahapon. Pati yun. So, yung mga karton ilalagay doon sa likod. Kasi yung mga, ano yan, yung mga hanger, mga pamunas, yung mga, so, ayan na, nakaset up na yung mga, ano, la, lamesa. Ito yung winalisan ko kaninang umaga kaso meron na namang ano. Tapos dito na nagluto si bro. Ayan. So, tatanggalin na lang to mamaya. I, i-, igigilid na lang. Ayan, oh, ang dami kaming nilinisan. Tinanggalan namin lahat ng mga ano, dahon. So, lalagyan namin dito ng isang lamesa para dun sa mga kakain or iinom para ano, para hindi mainit. Ayan, ito. Tapos dito na rin. Ayan. Ayan. So, so ito pa yung lamesa. Ayan, ilalagay sa likod. So, okay na. Ito, tatang, lalagay na lang din sa likod yung ano, lagay, yung sampayan. Ito yung sampayan ko pala. Ito yung nilabhan ko nung last week. Kasi every week, every week tayo naglalaba, diba? So, yung dati na nakasampay, uh, tinupi ko na. So, yung dati na nakasampay, tinupi ko na. Tinupi ko na yan. So, isarado natin yung pintuan para hindi papasok yung, yung pusa. So, ayan. So, okay na. Pwede, malinis na yung C R. Ayan. Ay, hindi tayo. Ito yung C R. Ayan, malinis na siya. Ayan, okay na ang C R. Hindi na, baka hindi na ako maglalagay ng ano, ng tissue kasi baka dito nila ilalagay sa toilet. Magbabarado. Ayan, ito pa yung mga binili namin. Ayan. So, kahapon nag-grocery na kami. Ayan. So, ito, nalinisan na. Ayan. Linis na, oh. Linis na. Ayan. Linis na. Yung ano, takip niya, natatanggal. Ewan ko ba kung bakit, kung paano nila nilagay. Yung mga electrician kasing naglagay niyan eh. Ayan. So, nandyan. Oh. So, ayan. Malinis na. Okay na. Ayan. Malinis na rin. Ayan, hindi pa mailagay-lagay. Kaya, hmm, ganyan na lang muna. So, ito yung mga grocery namin kahapon. Hindi ko na na-vlog. Kasi nagmamadali. Ayan, yung mga alak. Tapos, andito yung mga disposable. Tapos, yung parcel ko pala nagsidating. Ayan, bumili din ako ng bulaklak. Ayan, ayos na.
Ayan. Malinis na naman. Ayan, malinis. Ayan. So, ganyan na lang muna ang setup. Ayan. So, hiwa-hiwain ko muna tong gulay kasi lulutuin ko na para pagdating nila bro, pagdating nila kapatid, eh, yung buttered shrimp naman na ang susunod natin na lulutuin. So, magluto na tayo mga amazing people. So, magluto na tayo mga amazing people ang pakbet. So, hihiwain ko na rin tong mga sibuyas at saka bawang. So, ayan, tatlo lang kami. Yung kaya naman namin. Basta maaga lang kami and then kahapon pa naman namin ginawa eh. Naglinis na lahat-lahat, tulong-tulong kami. Ayan, pati rin si Raymar. Pero ngayon, pumasok na siya sa work niya. So, pupunta na lang siya dito sa lunch, kakain. Ayan. So, ayusin na natin para mabilis. <laughs> Ayan, ready na ang ating pakbet. Meron siyang bagnet. <laughs> Ayan, salang na natin.
Nagpri-prito lang aro din.
Ayan.
Apo.
Prito. Ito yung binili nila. Dagdag doon sa nabili namin kahapon. Tapos yan naman yung niluluto ni tatay. Tapos ito naman yung niluto ko kanina na pakbet. Ayan. Tapos meron pa tayong shrimp dito. Iba-buttered shrimp natin to. Tapos meron tayong malaga para sa ating mga special na bisita. Ayan. Ayan, lutuin na natin ang buttered shrimp. So, naglagay na ako ng manteca. <laughs> Hinugasan ko kasi kaya ganyan may, may naiwan na tubig. <laughs> Tumatalsik-talsik na. Ay, kailangan natin bilisan. So, hello mga amazing people. Welcome back again. Ayan, nandun, <laughs> nagluluto ako ng buttered shrimp. So, habang niluluto, ayan, pinuntahan ko si tatay kasi nagpiprito siya ng chicken. So, ito yung piniprito niya, oh. Ganito lang. Hindi na kailangan yung crispy. Crispy naman na to eh. <laughs> Ayan, piprito na naman siya ng tilapia. Ayan.
Puntahan natin si bro. Ayan, so ito si bro. Ayan, nililinisan yung malaga na binili ni tatay para sa kanyang bisita. At saka ito, tiren. Kasi meron kaming mga special na bisita. Ayan. Siyempre, kung saan na kami, kung nakita nyo dun sa vlog ko, sa mga sunod-sunod na piyestahan. Doon sa vlog ko na napanood ninyo, sunod-sunod na piyestahan yung pinuntahan namin. So, sila din lang yung mga bisita din namin. <laughs> So, ganun lang naman yun. So, puntahan na natin yung ating niluluto naman na buttered shrimp. Ayan. So, ayan na. Ayan. So, nilagyan ko na ng Pepsi. Yun na yun ang ano niya, ingredients niya. So, ginisa ko na rin yung ano, sibuyas at saka bawang. Then, nilagyan ko na rin ng Papa Ketchup. Yung Jopran, Jopran sana kasi may chili, ano siya. Kaso, yan na yung pinabili ko. Hmm. Ayan, so, see you later again, mga amazing people. Time check. It's ten eleven. Ayan. ten eleven. Ayan. Igigisa natin ang tahong pa. Yung iba. Kasi marami eh. So, yan. Luto na.
Many hours later.
Apo Jesu Cristo, dati kami amin apo nga ken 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 ragbakan ti panagfiesta. Di gayem mi nga ni Rene, ken kasta met dagiti pamilya na. Ket agyaman kami Apo, met daytoy nga taraon nga kami pagkasango ni ket sapay kuma Apo tag agpaay nga kirag ken pigsami. Ken kasta met Apo ti panaraban mo kadakami amin nga adda ditoy, ken kasta met Apo. Nangruna Apo ti gayyem mi nga ni Rene, ta sapay kuma ta Apo dagiti sagsagwan ken saksakit na. Ah, tapno iti kasta, ah, maimbagan ken ma mangaikat amin dagiti uh, an-anayen na Apo. Ket daytoy kuma Apo ti kami dawaten kenka. Iti nagan ti Ama.
Many hours later.
Okay, so pahinga muna tayo mga amazing people. So three P M na. Ay, Diyos ko Lord. So mamaya may bisita na naman tayo. Kaya mag-nap na tayo ng mabilisan dahil mamayang gabi meron na naman darating. So see you later mga amazing people. Kailangan ko magpahinga. <laughs> Buti na lang nandyan si Auntie Juliet. Thank you so much, Auntie Juliet. Pero syempre, bibigyan natin siya. Dahil one call away, nandyan siya lagi. <laughs>
Meanwhile, meanwhile.
Ito eh. Sayang.
Uy, Mima, yung chocolate ni Una, ah.
Wing!
Hi! Say hi, Una!
Hi! Say hi!
Say hi to chocolate. <laughs>
<laughs> Say hi!
Nakasalalay chocolate mo ta, anak.
Hi, mga amazing people! <laughs>